Aries, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw. Sa umaga ay alas 5 hanggang alas 8:15 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto. At sa hapon sa alauna hanggang alas 3:50 ng hapon may ikatatalo na 50 na negatibong minuto. Sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:20 ng gabi may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Ngayong araw ang maganda ay magsuot ka ng damit na green, dahil mabibigyan ka ng oras na buenas.
Taurus, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 8 hanggang alas 10:35 ng umaga may ikatatalo na 45 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 3:50 ng hapon may ikatatalo na 46 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:30 ng umaga may ikatatalo na 59 na minutong negatibo, umiwas ka sa kulay dilaw, at sa player laging nagmamahusay sa pagpili ng tatayaan kukuhanan ka ng oras na buenas. Gemini, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 7 hanggang alas 9:45 ng umaga may ikatatalo na 41 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4:15 ng hapon may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 ng gabi may ikatatalo na 55 minutong negatibo, kulay brown ang iyong iiwasan dahil mabubuset ka para matalo.
Cancer, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin. Sa umaga ay alas 6 hanggang alas 9:10 ng umaga may ikatatalo na 57 minutong negatibo. At sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikakatalo na 55 na minutong negatibo. Sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:30 ng gabi, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Magdamit ka ng kulay brown nang relax ka sa paglalaro, para hindi ka makuhanan ng oras na buenas.
Leo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 3 hanggang alas 7:15 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 42 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo, umiwas ka sa kulay gold, siya ang magdadala sa iyo ng kamalasan.
Virgo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:10 ng umaga, may ikatatalo na 51 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay silver at magbibigay sa iyo ng ikakatalo, at sa player na mahilig magsalita ng green jokes. Libra, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 6:45 ng umaga may ikatatalo na 40 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:55 ng hapon may ikakatalo na 51 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay red dahil pwede kang matalo kagad.
Scorpio, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 2:55 ng hapon may ikatatalo na 45 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:20 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo, umiwas ka sa kulay pink, at sa player mahilig uminom ng alak dahil kamalasan ang maibibigay sa iyo. Sagittarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 5 hanggang alas 8:10 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 44 na negatibong minuto, Sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:30 ng umaga may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown dahil magdadala sa iyo ng kamalasan. Capricorn, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 8 hanggang alas 10:45 ng umaga may ikatatalo na 43 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 58 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:10 ng gabi, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Umiwas ka sa player ng mahilig magsalita ng pagmumura, dahil magdadala sa iyo ng kamalasan. Aquarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 5 hanggang alas 8 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 52 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:30 ng umaga may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green, at sa player na mahilig magbiro na tawa ng tawa dahil mamalasin ka sa paglalaro. Pisces, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 7 hanggang alas 9:35 ng umaga may ikatatalo na 43 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 49 na negatibong minuto. Sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:30 ng gabi may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold dahil magdadala sa iyo ng kamalasan.